Okay, good morning. Kaya habang nagmi-makeup ka dyan, mag-vlog tayo.
Naman yung vlog mo na yan.
Oo, mag-vlog tayo. Alam mo yung ano, yung napapanood mo ba yung mga eksena sa Batang Quiapo, yung kay Tanggol? Yung alam mo yung tatay ni Tanggol doon, yung tatay-tatayan niya, si Rigor.
Oh, bakit?
Parang mamaya mapapanood na naman yung, di ba si Rigor doon ay pulis? Tapos may asawa siya, siyempre nanay siya nila Tanggol at saka nila kung sino pa yung mga <laughs> karakter doon. Tapos may kasama siyang pulis, di ba?
Oo.
Tapos nabuntis niya yun eh. Ngayon nangyayari, pinagsasama niya sa bahay yung dalawang babae, yung original na asawa at saka yung nabuntis.
Tapos?
Hindi, ang tanong ko lang, nakakalungkot lang yung ganun. Kasi siyempre, eh, bilang isang lalaki, nakakasama, nakakasakit sa loob na ginagawa yun sa mga babae. Ikaw, sa tingin mo, anong masasabi mo doon?
Eh, talagang nakakasama kayo talaga mga lalaki, wala na kayong magawang matino. Talagang nakakasama kayo talaga mga lalaki, wala na kayong magawang matino.
Hmm?
Makontento sa isa.
Tapos?
Tapos, pag ikaw ginawa-gawa mo.
<laughs> Uy! Teka lang, ta. Gagi, nagba-vlog lang tayo.
<laughs> Ay, ano ngayon ka nagba-vlog? Ah, talaga naman, sinasabi ko sa'yo, pag ikaw ng babae, aba, hindi lang kita lilitsunin.
<laughs> Raulo, nagba-vlog lang tayo.
Ay, nako, nabubwisit ako mong ano sa mga ganyan. Buisit yung mga kabit-kabit na yan. Buisit yung mga kabit-kabit na yan.
Gagi, nagba-vlog lang tayo. Tapos, ba't parang ako yung ano dito? Si Rigor nga yung pinag-uusapan natin.
Eh, ba't mo tinatapik yan? Siguro, ganyan ka din, ano?
Wag na nga.
Buisit.
Bablog lang eh.
Bablogin kita. Bablogin kita dyan eh. Tigil mo yan.